Hello guys, uh, welcome back to my channel. Uh, meron tayo dito guys na Toyota Revo uh, gasoline engine. Bali gasoline to guys, yan. Bali ang problema nito guys, uh, kapag uh, nag-hazard daw o nag-headlight, uh, namamatay raw yung makina. Bali ito guys, uh, papakita ko sa inyo. Yan, bago natin gawin guys, uh, kausapin muna natin si sir. Yan, bali ito si Sir Dave, ah, matagal ko ng customer. Yan.
Hi po, ano po, magandang hapon.
Uh, sir, ano bang napansin mo sa dito sa Revo mo?
Ah, basta po pag on ng makina, nag-hazard o babak na brake or nag-headlight, namamatay yung makina.
Ah, namamatay yung makina. Ah, matagal yun na sir napansin o bago lang?
Bago lang po eh, recently lang eh.
Ah, ngayon lang sir.
Oo po.
Ano sir, kagabi o?
Last week lang po, last week lang.
Ah, bali ito si sir, matagal ko ng customer to. Ito si Sir Dave. Bali meron sa sir, yung carwash mo sir, banggitin mo yung carwash mo sa lang.
Oo, oh, meron po akong karma sa halang sa dating, uh, ano po, sa halang, sa halang yun. Meron pangalan eh.
<laughs> Yan si sir, matagal ko ng customer. Bali sir, shoutout ka muna. Shoutout ka sa mga kaibigan mo.
Shoutout po sa ano, sa One Makiling Biñan City Eagles Club, mga kasama, mga kaagila ko po.
Ah, ah si sila ah yan sir, ah, maraming salamat sa iyo.
Sa kayo, si Sir Jet, mga mga taga City Hall. Biñan City Hall.
Ah, bali sir, papakita na natin. Ay, like yung ano. Sir, pakabak mo. Yan guys, start natin. Yan, dito naman sir, makikita yung sa R P M. Yan. Bali, ang issue rito guys, ah, kapag hinazard sir. Yan, hazard natin. Ah, walang R P M no?
Wala po eh.
Rek doon mga rek. <clears throat> Sir, dito na lang kami ah.
Sige po.
Paki-hazard mo sir mamaya. Saglit lang sir. Saglit lang. Yan guys, ah, naka-andar yung makina. Yan. Sir, paki-hazard mo. Yan, patay. Yan guys, kitang-kita naman, ah, nag-hazard, units ng hazard, namatay. Start ulit sir. Yan. Headlight. Yan guys, ah, yan. Headlight yan sir. Ayan, napatay. Yan, okay na. Bali guys, ah, kapag ah, nag-load, ah, namamatay ang makina. Ito guys, ah, bibigyan ko kayo ng idea guys kung bakit naging ganyan yan. Ah, pag ganyan guys, ah, minsan ah, kulang sa power. Yan, ito guys, yung supply niya, ah, minsan ah, makrosion na. Yung galing ng positive, ah, papunta sa main line. Yan, minsan guys, ah, makroded na. Yan, tulad nito guys. Yan, ah, binago na yung wire. Tapos papunta rito guys. Yan. Ito guys, papunta rito sa may uh, fusible link. Yan, may kanya-kanya yan guys. Bali ito. Ito yung uh, blue. Oh, marek. Yung ano.
Ito guys yung uh, nilagay nila sa battery, kulay blue. Yan, tapos diretso rito sa fusible link. Ito yung uh, kulay puti. Yan, hininang, hininang naman nila. Yan, yan nakahinang naman, uh, medyo matigas eh. Yan, pag matigas guys yung wire, ah, nakahinang yan. Yan, mukhang matigas naman eh. Yan, diretso yan dito guys sa fusible link. Yan. Ngayon guys, uh, check naman natin, uh, baka kulang lang sa body ground. Wow, wire. Minsan kasi guys, ah, kapag kulang sa body ground o negative, kaya nangyayari ah, kapag nag-load o nag ginamit ang headlight at saka hazard, basta load guys, namamatay ang makina. Sir, ito sir ah, <clears throat> yan naka-ground. Yan, i-start ko. Ah, hanap tayo ng negative dito sa kaha. <clears throat> Yan guys, sa kaha yan. Tignan mo rin kung mamamatay makina. Yan, yun, yun. Yung ano, yung pan, yung pan.
Eh.
Yan, headlight ko guys. Yan, hindi na namatay.
Hindi na.
Hindi na balik yan, naka-headlight. Yan guys, naka-headlight na yan. Yan, hindi namatay yung makina. Yan, tatanggalin ko direct. Yan, patay. Sir, namatay, di ba? Yan, tingnan mo, rek. Yan guys, patay. Start ko ulit.
Up, namatay.
Ay, naka-headlight. Patay ko headlight.
Oh, naka-headlight, naka-headlight.
Yan, start. Rev muna natin. Yan guys, ah, didikit ko ulit sa kaha.
Body ground.
Yan. Tingnan mo rek doon, sa may makina. Yan. Headlight ko.
Yan.
Tingnan mo rek, headlight. Yan. Lagay mo ulit ron sa pan. Yan guys, bubunutin ko ulit itong wire. Papatay. Di ba sir? Ibig sabihin guys, ah, walang problema yung main line niya. Ang problema niya guys, ah, negative. Ngayon guys, sa kaha nito, meron niya negative.
Body ground.
Ah, yung body ground ba mismo sir, negative. Yan, ito guys ang mga negative niya. Yan.
Hindi ka kaya yung daga?
Depende rin sir. Hindi, gagawin na lang natin yan sir, ah, mag-a-additional na lang tayo. Yan guys, ang gagawin natin dyan.
Ah, maglalagay ako rito ng sup-, ah, supply na negative. Simula battery, maglalagay tayo rito sa may ah, kaha. Tapos maglalagay tayo sa may ah, makina mismo sir. Para sama-sama siya. Ah, diretso sa, sa engine, tapos sa kaha, tapos diretso tayo rito guys. Yan. Yan guys, magiging okay na yan. Yan guys, ang gagawin ko rito, ah, pipili muna ako ng wire, pati terminal, ah, lalagyan ko muna, tapos papakita ko sa inyo guys mamaya, pagpaandarin natin at bubuhayin natin lahat ng load.
A few moments later.
So ito guys, ah, okay na yung ground na nilagay natin. Bale ito guys, ah, naglagay tayo sa may makina. Yan, sa may makina. Tapos ah, inikot namin dito para hindi pangit tingnan. Yan, bale ito na siya guys. Yan, diretso rito sa may ah, kaha ng sasakyan. Tapos diretso rito sa may ah, negative ng battery. Tama rin. Ito guys yung ah, naging problema niya. Yan. Ito, ah, inipit lang pala.
Mm-hmm.
Yan. Ito sir naging problema.
Kaya naglulus
Ito yung nag-loose sir. Diretso yan dito guys. Ah, ito yung nakalagay rito. Ah, pinutol ko na. Tapos siyang nakatornilyo rito.
sa body.
Sa may negative ng yung kaha ng sasakyan. Yan. Bali, ah, nag-lose contact. Kaya yun, ah, kapag nag-load, ah, headlight, ah, hazard, lahat ng load guys, ah, namamatay yung makina kasi nga nag-aagaw-agaw siya ng negative. Bali, ito lang guys ang naging problema niya. Yan, nag-loose. Ngayon guys, ah, tetesting na natin. Yan, headlight. Tingnan mo rin. Hindi naman namatay.
Hindi.
Buhay natin lahat. Yan, hazard. Fog lamp meron.
Meron.
Pati aircon.
Ah, aircon natin sir.
Yan.
Yan sir. Yan. Ito guys, ah, naka-engage yung aircon. Yan, gumagana aircon. Yan, naka-headlight. Yan, fog lamp.
Mga fog light.
Yan, buhay na lahat guys. Ah, hindi na namamatay yung makina. Ito rin.
Tsaka maganda yung, ano sa stable yung minor.
Yan. Ah, ayan. Tsaka yung minor niya guys, ah, nag-steady na.
Stable na, okay.
Ah, hindi na siya sir, ano no, yung parang palyado. Ah, guys, ah, ganyan lang. Ah, ito ah, kapag, patayin ko muna.
And guys, ah, kapag namamatay ang makina, kapag nag-load, uh, ilaw, aircon o headlight, uh, sir, uh, ganun lang gagawin nyo guys. Uh, karami, kalimitang nangyayari yan guys sa mga gasoline engine. Yan. Bali sa diesel guys, ah, bihira mangyari yan. Sa gasoline lang kasi ah, nag-aagaw-agaw mga supply niya. Bali ganun lang gagawin nyo guys, ah, mag-a-additional lang kayo ng uh, negative. Yan, katulad ng ginawa ko, naglagay ko sa makina. Yan, tapos diretso rito sa may kaha. Tapos ito guys, ah, sa negative, meron din yan guys ah, nabibili sa car accessories yung maramihan, kaya nga lang, napaka, hindi naman natin sinasabing pangit, kaya lang kailangan maayos ng pagkakalagay kasi dumadami ang wire guys. Bali ito guys, ayan, ganyan lang. Tapos kailangan balutan natin ng maayos na itim para hindi pangit tingnan. Sir, okay na sir. Maraming salamat sa'yo. Yan, hindi ka na mamatayan.
Salamat po, salamat po, salamat.
Sir, shoutout ka. Ayan, shoutout ka. Yan si sir, ah, ginagawa namin yung sasakyan niya, Mitsubishi Adventure. Ah, hindi gumagana yung ah, mga switch ng door switch. Kaya, sir, shoutout ka. Shoutout ka sa family mo.
Hello lang
<laughs> Sir, mahihain. Eh, guys, ganyan lang. Ah, sana may natutunan kayo sa sila kong bagong video. Sir, maraming salamat.
Thank you, sir.